Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel.
Dr. Loreche, ano po ang kailangan gawin ng mga potential beneficiaries natin para makuha nila itong kumbaga regalo mula sa pamahalaan?
Madali lang po. Una, kailangan application. Meron po tayong application na libre po yung application form kasi may naririnig ako na pinapabayaran daw ng alam mo, napaka-enterprising ng mga Pinoy, no? Subalit, bawal naman sana yan dahil ang ating mga pinagsisilbihan ay ang mga nakatatanda. So, the application form, makikita po yan sa ating webpage, no, or website, www.ncsc.gov.ph. Kung ayaw naman at hindi naman makasilip doon, pwede silang dumulog sa pinakamalapit or kung saan sila miyembro ng OSCA office o kaya naman sa kanilang social welfare development offices kung saan na LGU sila they belong, no? So yan, may application form. Kasama ng application form ay ang requirement na basic ID, yun yung primary ID natin, either PSA, birth certificate, o kaya naman ang PhilSys ID. Kung wala siya nung dalawang yan, primary IDs, dalawa sa mga sumusunod na tinatawag na secondary IDs. Pwede ang OSCA ID sabayan ng isa pang government-issued ID.
So, yung national ID, yung national ID po o driver's license, pwede po yun.
Thanks for watching! Please don't forget to like, share, and subscribe!